Okay. Pagbilan, foil.
Ano yan? Foil?
Oo.
Meron. Kaya lang saan mo gagamitin yun?
Wala ka nang ano doon, basta ako pagbilhan mo ako ng foil.
Hindi, kailangan ko malaman kung saan gagamitin yun.
Mag-iihaw nga ako eh.
Mag-iihaw?
Mag-iihaw akong tilapia.
Sigurado ka?
Oo.
Hindi, hindi ako naniniwala eh. Mag-iihaw ka eh.
Mag-iihaw nga kami dahil ulam namin yun eh.
Eh, ba't nagmamadali ka?
Kaya nga nagmamadali ko dahil yung ano doon, yung uling kanina pa.
Ah, sige.
Dalian mo naman. Nagmamadali ako.
Ano, boss? Ano binibili mo?
Ah, tamang hinalak, parang ano ka? Pulis ka ba?
Oh, pulis ako.
Pulis ka?
Oo.
Ah, sir, kamatis. Pagbilan, kamatis na lang.
Dinig ko eh, foil binibili mo eh.
Paul, wala akong binibiling Paul, kamatis binibili ko.
Ako yung nagro-ronda rito. Ang dinig ko, foil talaga.
Hindi yun ang binibili ko, kamatis.
Oh, sige, sige. Basta sure ka ha. Kamatis yan ha.
Oo, kamatis nga.
Okay. Sige.